Kung hindi ako, ikaw at tayo, sino pa ba ang katayo at haharap sa mga mapagsamantala sa ating bayan? Paano na lang ang ating mga anak at apo at ang kanilang kinabukasan? Ang pagtataguyod ng pampublikong interes kaysa sa personal na interes ay isang pangunahing etikal na prinsipyo para sa mga pampublikong opisyal at empleyado. Nangangahulugan ito na unahin ang sama-samang kapakanan ng mga taong pinaglilingkuran kaysa sa personal na pakinabang o interes ng ilang piling tao. Dapat iwasan ng mga opisyal ang mga sitwasyon kung saan ang kanilang mga pribadong interes ay maaring hindi wastong makaimpluwensya sa kanilang mga opisyal na tungkulin. Kabilang dito ang mga pamumuhunan sa pananalapi, mga relasyon, at iba pang mga personal na koneksyon na maaring makaimpluwensya sa isang desisyon. Dapat gamitin ng mga pampublikong opisyal ang lahat ng mapagkukunan ng pamahalaan, kabilang ang mga pondo, oras, at ari-arian, ng mahusay at tapat. Ang mga desisyon ay dapat gawin batay sa kung ano ang pinakamainam para sa publiko, kahit na ang mga desisyong iyon ay mahirap, hindi sikat, o sumasalungat sa mga personal na pananaw. Sa pagiging bukas at tapat sa kanilang mga pakikitungo, ang mga pampublikong tagapaglingkod ay maaaring bumuo at mapanatili ang tiwala ng publiko. Ang mga pampublikong tagapaglingkod ay inaasahang magbibigay ng serbisyo sa lahat ng walang diskriminasyon batay sa kaugnayan sa politika, katayuan sa lipunan, o personal na kagustuhan. Halimbawa, kung ang isang ahensya ng gobyerno ay nagpasa ng isang bagong regulasyon upang protektahan ang isang pampublikong pinagmumulan ng tubig, kahit na ito ay nakakapinsala sa isang korporasyon kung saan ang ilang mga opisyal ay may mga personal na stock holdings. Ang prioridad ay ang pangmatagalang kalusugan at kaligtasan ng publiko kaysa sa mga personal na pamumuhunan. Halimbawa, dapat tinitiyak ng isang opisyal ng lungsod na responsable para sa mga pampublikong kontrata na ang lahat ng kumpanya sa pagbid ay sumusunod sa patas na mga pamantayan sa paggawa, kahit na ang kumpanya ng isang kaibigan ay nag-alok ng mas mura ngunit hindi gaanong etikal na alternatibo. Ang tungkulin ng opisyal sa publiko ay mas malaki kaysa sa kanilang personal na relasyon. Halimbawa, dapat sinisigurado ng isang pampublikong empleyado na gumamit lamang ng sasakyan ng gobyerno at mga kagamitan sa opisina para sa opisyal, hindi personal, negosyo na lakad. Ang maliit na gawaing ito ay isang halimbawa ng pagiging isang mabuting tagapangasiwa ng mga pampublikong mapagkukunan. Sa kasalukuyang mga nangyayari ngayon ng kabi-kabilang imbestigasyon sa flood control at patungkol sa korupsyon ng iba't ibang ahensya at pamahalaan ng ating bansa, bilang Pilipino, huwag tayong matakot at ipakita natin na ang tunay na lingkod ng bayan ay ang sambayanang Pilipino, para sa bayan nating minamahal. Ikaw, ako at tayong lahat na Pilipino ang tunay na lingkod ng ating bayan minamahal. Kung hindi ako, ikaw at tayo, sino pa ba ang katayo at haharap sa mga mapagsamantala sa ating bayan? Paano na lang ang ating mga anak at apo at ang kanilang kinabukasan? Paki-like, share at subscribe.